Magandang hapon po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes, mga kaibigan, ano na nga ba ang nangyayari sa show business ngayong araw na ito? Yes, mga kaibigan, as we expected, yun lang. Yun lang ang alam natin. Eh, yun ang ina-expect natin. Wala talagang update, syempre. Kasi nga po, nasa pamilya, kasakasama ni Maymay Entrata ang kanyang pamilya at kasakasama ni Edward Barber ang kanyang pamilya, habang si Aaronhashkel ay nag-post po kaninang umaga. Aba, Aaronhashkel, nasa Japan ka ba or nasa Korea ka ba? Kasi nga po, ang background po ng upload ni Aaronhashkel sa kanyang Instagram. Aba, matagal kong hinanap yan na magkaroon ng upload itong si Aaronhashkel sa kanyang Instagram. At kaninang umaga ay may natagpuan po tayong post ng isang Aaronhashkel na kung saan hindi po siya nakaharap sa camera, nakatalikod po sa camera. But then, ang nakalagay doon po sa background po ng picture ni Aaronhashkel, ba, yan oh. <clears throat> Hindi ko alam kung yan ay Korean or Chinese character. Pero yan po ang background ni Aaronhashkel sa kanyang upload kaninang umaga, mga kaibigan. Mayroon po siyang apat na photos na ipinost. Kung kaya alamin natin ano-ano pa ba ang mga picture na nandoon sa kanyang post. Una ay yan, mga kaibigan, brilliant with, I'm not sure if it's Chinese or Japanese character. Ano na yan? Nakaharap na po. Oops, naka-black and white. Ano ba ang klaseng background nito? At may mga puno. Kaso nga lang, naka-black and white po. Aaron, bakit naman ganyan? Nasa screen ka, hindi namin nakita kung parang pumayat ba si Aaron? Ay, tumaas ang leeg. Nagkabigote, nagpabigote ulit si Sir. Nakalagay dito, apat. 1 of 4, 1, 2 of 4, 2, 3 of 4, 4 of 4. Ayan, naka-headband na yun yung look na gusto ni Maymay kay Edward John Barber. Yung may pa-headbands po sa ulo. Tapos naka-checkered na ganyan. Aba, nasa Korea ka ba? Nasa Japan ka ba? Or nasa China ka ba? Yan po ang hindi natin alam kasi hindi naman po pinapakita kung sino ang kasama ni Sir Aaron. Ang sabi dito, meron na itong 600 plus likes. Happy New Year, brother. Yan ang sabi ng mga nakakita ng post na ito. Aba, hinanap si Maymay. Happy New Year, Maymay and Aaron. Welcome back. Welcome back sa Instagram world. Nasaan daw si Maymay? Sabi ni Lifer Lai Fernandez. Happy New Year daw sa'yo. Pero hindi natin na-expect na mag-comment at mag-reply yan si Aaronhashkel. But then, yes, this is what he posted in the morning, mga kaibigan. And he already have this 7,395 followers. Nasaan kaya ang isang Aaronhashkel at ganyan ang kanyang post? Meron po dito ipinost si Maymay long time ago. Itinag po si Maymay. Ito po yung picture ni Maymay at saka ni Aaron na gumala dyan sa may Japan. Ayan po, Maymay and Aaron sa may Japan. This was long time ago in Bethlehem. And hindi na po ito nasundan. Gawa ng ang sunod ay yung magkasama si Aaron at saka si Maymay, kasama ang kanyang inay dyan sa may Japan. Kaya, yun po ang last post ni Maymay about Aaronhashkel. There was this rumor that ako din minsan na nagsabi na baka nga naghiwalay sila or baka may problema ang relationship nila. But then, seeing these photos of Aaron na may parang Japan or parang China or parang Korea na character sa kanyang background, I think magkasama naman si Aaron at saka si Maymay. Wow, diba? Ashimera lang si Alexander. Ayun, ang sabi. Nasa Japan si Maymay at ipinost pa ni Miss Lizelle Entrata sa kanyang IG ang mga kaganapan ni Maymay Entrata dyan sa may Japan nung magbagong taon. So gusto niyo bang makita yan, mga kaibigan? Kasi nakita ko na po ito, but then I want to share this video with you, mga kaibigan, na para hindi lang po ako nagsusulo. At nang makita nyo rin kung anong ginawa ng isang Maymay Entrata na hindi lang naging anak, hindi lang naging kapatid, kundi naging, nako, tita na! Let's go! Alam ko, excited na kayo. Kaya eto na, Maymay Entrata sa Japan nung magbagong taon.
Kasama niya ang mama niya, ang kanyang kapatid na si Ryo. Ayun, naging tita nani siya sa anak ni Ryo na isang batang maliit na babae na naku, napaka-chubby cheeks po. And ayun, si Mama Lorna, nakita rin natin si shout out Mama Ludi. Ang ganda naman panoorin na nagbe-video call kayo at nagpe-FaceTime kayo together na magpapamilya, magkalayo man at nasa ibang man kayo, magkadulo kayo ng mundo, nasa ibang dulo ng mundo at nasa kabilang dulo ng mundo man ang iba, ay hayon at nagkalapit din ng dahil sa AI, ng dahil sa technology mga kaibigan. At hayun, parang malayo man pero malapit pa rin. O, di ba? So yan po ang latest. Thank you so much kay Tita Lizelle sa pag-share ng mga kaganapan, kundi ng dahil sa'yo. Alam namin hindi yan ipopost ni Inday, but then thanks to you at nakita namin ang mga kaganapan ng bagong taon sa buo niyong pamilya, o, di ba? Mapakagayan to Japan, o, di ba? Hindi natin alam kung saan na nakatira yung iba. But then yes, we are happy seeing you na magkabanding pa rin kahit through video call lang. So yes, yan po ang pinaka-latest update. Kita naman natin na, aba, pwede na maging nanay si Maymay, pero I think she is not ready for that yet. Wag mo na Maymay kung hindi mo pa gusto. Let's just wait for the right time kung kailan mo gustong mag-settle down. Pero yes, dahilan sa, sabi nga ni Maymay Dreamers, we are going global sa taong parating, sa taong ito, sa 2024. So let's see kung saan nga dadalhin ng show business ang career ni Maymay sa taong 2024.
4. Alexander Lexter Jules. Yan po muna ang ating update. Magandang hapon po sa inyong lahat. I will see you later for more dito lang sa ating channel, Alexander Lexter Jules. Kung hindi mo pa ako na-subscribe, naku, subscribe mo na yan. Kasi marami pa tayong update na ibibigay sa inyo sa showbiz career ni Maymay Entrata, Edward Barber at sa mga taong mahal ni Maymay sa Showbiz Landia. Magandang gabi po. See you later for more.